Magandang araw. Ako po si Jose Rafael Alejandro Espina ng Grade 6 Leadership. Ang balita ay mula sa GMA Online News ng Pebrero 28, 2025. Ang balita, fuel price rollback, asahan sa susunod na linggo. May magandang balita na aasahan ang mga motorista sa susunod na linggo dahil sa posibleng bawas presyo sa mga produktong petrolyo. We will be expecting a rollback in the price of petroleum products by next week based on the 4-day trading in MOPS means of Platts Singapore and relevant news of the week. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, ang posibleng paggalaw sa presyo ng mga produktong petrolyo ay gasolina, rollback ng 90 centavos hanggang 1.20 pesos per liter. Diesel, rollback ng 90 centavos hanggang 1.20 pesos per liter. Kerosene, rollback ng 1.30 pesos hanggang 1.50 pesos per liter. Ilan sa mga nakikitang dahilan ni Romero sa pagbaba ng presyo ng mga produktong petrolyo: ang pahina sa pangangailangan ng Korea sa krudo dahil sa mababang pakinabang sa buwis at ang mataas na inventaryo ng refined products sa US. Kasama rin ang positibong pangyayari sa negosasyon ng Ukraine-Russia war at ang namumurong single na taripa ng US. Final adjustments would be determined after the last trading today, ayon kay Romero. Inanunsyo ng mga fuel company ang price adjustments tuwing Lunes at ipatutupad sa Martes. Nitong nakaraang Martes, February 25, 2025, tumaas ng 70 centavos per liter ang presyo ng gasolina, 40 centavos per liter sa diesel, at 20 centavos per liter sa kerosene. Sa taong ito, umangat na ang presyo ng gasolina at diesel sa kabuuang halaga na 4.75 pesos per liter.
Habang 2.90 pesos per liter naman ang kabuuang nadagdag sa presyo ng kerosene. Maraming salamat po. Yan ang balita. At ako po si Jose Rafael Alejandro Espina, kapayapaan at kabutihan ay sumainyo.